Sa pagbisita natin sa isa nating project, nakita natin na naglalatag na sila ng bakal, which is napansin natin na wala talagang gravel bedding. At isa pa, may, may tubig pa at burak. Kaya medyo sinita natin ang ating subcontractor na i-comply yung kung ano ang nasa plano at saka specification at saka design. Kaya in-instruct natin na lagyan uh, ng gravel bedding, then alisin yung mga burak. Pinagawa natin ng sampit, din i-pump out yung uh, burak, din binigyan natin ng instruction na i-pressure washer, linisin at i-pump out ulit bago sila maglagay ng bakal or bago sila maglagay ng vertical bars, na linisin at sundin ng maayos yung correct methodology na instruction natin sa kanila kasi hindi pwede ang ganyan. Ngayon lang sila nag-resume dahil sa panahon nga na hindi talaga pumapabor sa mga activity mga ganito sa construction, sa mga outside activities, kasi nga lalo na ito na excavation, malalim pa naman uh, from the ano natural ground. Then meron tayong tambak na uh, mahigit dalawang metro. Dalawang buhos yan. Taas ng retaining wall is four point two meters para sa backfill natin na preparation para sa uh, tatayo natin mga warehouses na actually maraming warehouses ita- itatayo dito kasi itong lote na to is almost one point five hectares. Kaya minamadali natin ito since tag-ulan na. Medyo nahirapan lang tayo dahil sa backfilling hindi pa tapos, kailangan pa ng three layers. Eh, syempre hindi ito papasa sa F D T, kaya medyo nadidili na tayo ng malaki sa project na ito. Pero hopefully gumanda ng panahon kahit papaano at matapos na ito, makakapag-backfill din retaining wall para ma-prepare na para sa construction ng mga warehouses or commercial buildings. At check na lang natin pagbalik natin sa susunod kung okay na yung pinagawa natin, yung instruction natin, kung nasunod para makapagbuhos na sila. Thank you and God bless.